Hi guys! Another day, another vlog! Tara, samahan niyo kami magpunta sa market. At ipo-fast forward na lang natin tong ating video dahil masyado na itong mahaba. Dahil boring na po kami sa bahay, naisipan namin gumala sa market. And before that, may plano akong kuhanin na yung aking in-order sa online. Itutour ko muna kayo dito sa Baguio. And pasensya na kayo sa boses ko.
Doon papunta yung Burnham. Ayan, yung tinuturo ko. Kung manggagaling ka sa may UC.
Paalala ko lang po, medyo matagal po itong vlog na ito. At kung sakaling mainip kayo, skip nyo na lang po itong video to. At least napadaan po kayo sa page ko.
So, Harrison na tayo. Lapit na tayo sa mis pinaka-sentro. Natawid. Okay. Okay ka sa kanan, gan. Sige, gan. Kanan ka. Ito ang Harrison Road. Itong nasa left side namin is Melvin Jones. Katapat noon yung Burnham Lake. Punta tayo ng market. Market day ulit. Friday. This time, magdadala na tayo ng cart.
Ito ang driver ko.
At ito naman yung aking driver, sweet lover. <laughs> Ito yung ating pinaka-intersection. Ito na yung pinaka-sentro. Ayan. Mamaya punta tayo ng Maharlika. May ikiklaim akong item na minine ko. Matagal ko nang hindi nakaklaim pero nabayaran ko na sa GCash. Ayan. Go na tayo, ganyan. Nagalaw. Hindi pa kami nakakapagpalinis ng sasakyan kaya makikita niyo yung mga dust-dust sa aming harapan.
Mamaya, iikot tayo doon. Doon tayo papasok. Hahanap tayo ng parking. Parking spot. Hahanapin naman natin. So tayo na. Pasok ka na. Session Road. Dito sa Session Road, bawal na bawal ang... Ayan ha, may signage ng motor, tsaka bike dyan sa Session Road.
Yung dead center ng Baguio.
Kapag nakapasok ka dyan ng accidentally, talagang bibigyan ka nila ng ticket agad. Walang excuse, kahit sabihin mo first time mo makaakyat ng Baguio. Kailangan maging ano ka talaga. Mag-search ka rin naman kung may pupuntahan ka. Malay mo, iba yung protocol. So, andito na tayo sa session. Hanap tayo ng parking spot. Init sobra. Summer na summer na. Ano ngayon? April 4? April 3? 4. April 4 ngayon. Hanap tayo ng spot. Medyo sobrang init ngayon. Parang nagkamali ata ako ng sinuot. <laughs> Sige, sige, sige. Sige, sige. See, pagalaw kamay.
Sige, isipin mo.
Ito yung ano, Sky, ano to?
Tama ba sinasabi mo?
Sky World. Dito ang Sky World.
Tumama ka din.
Sige. At ito naman ang ating Fort Baga. Mga may-ari niyan yung mga pare. Ng Baguio.
Tour guide yon.
So kung naghahanap tayo ng parking at wala tayong maanhan, same or no? Patas na naka-stripe, mayroon mahabol. Patas ng babae. Okay, gano'n okay.
Dispatcher yon. Ang dami mo ng peg.
Ito naman, paakyat ng SM to. Itong sa right side namin. Pero papasok tayo sa may General Luna, papuntang General Luna. So, mag-ingat tayo dito. Kasi may merging dito eh. At itong SM. Isang araw lang ata tayo na dyan eh. Ayan. Traffic. Traffic.
Inabot na ng siyam-siyam kakahanap ng parking. Walang magawa yarn?
Dito ang papuntang General Luna. Dito naman papuntang Session Road. Upper Session Road.
Tinatanong ba namin?
Yung nasa kanang side natin, yung Cathedral of Baguio. Oh, umurong pa yung...
Inaaway ka ba? Pagod na yan, di pa nagsisimula ang araw mo.
So, kanina galing tayo sa lower session, umakyat ng upper session, then nagrotonda, papunta ng Cathedral, pababa tayo ng Session Road ulit, hahanap ng parking.
Sige, mag-explain ka pa.
So, swertihan lang talaga siya kasi Friday ngayon. Lahat ng mga tao naghahanap ng mga parking space.
We, talaga ba?
Ayan. So, itatry namin yung aming isang pinakasuki dito sa Baguio, yung Save More.
Sige, go lang.
Pero hindi pa namin sure yun dahil pag gantong weekend, daming nagpa-park.
Try mo na, wala namang mawawala.
Ito ang Porta Vaga kanina, dinaanan natin.
Yan ka na naman, ang kulit mo.
Ito naman yung part ng <laughs> pababa. So, dito yung Biscus. Ayan. Tabi ng Don Henrico's. Yung Biscus, ito yung pinaka-famous sa strawberry cake.
Bakit? Manlilibre ka?
Swerte nung nakahanap ng parking. Ay, hindi. Hindi pa pwede doon. I think hindi yun pwede. Nagano lang siya. Waiting. Nasa waiting lang siya. Doon naman sa left natin yung ating Skyward na maraming ukay doon.
O ano, Skyward na naman.
Akyat tayo papuntang Assumption Road. Akyat tayo ng Assumption Road para makahanap ng parking. Minsan nakakakuha kami dito sa side na to, pero paswertihan lang. Swertihan lang. At saka risky kasi yung pipick up ng kotse, iaahon pa niya sarili niya dito.
Malapit na ba? Ang tagal kasi. Naiinip na ako ah.
Pag diniretso-diretso mo to, SLU na ulit. Dami ng SLU dito na badge, no? Daming SLU dito, gan. Kalat-kalat eh. Ito yung isa sa famous na puntahan. Ayan, mga artist yung gumawa niyan. Parang mga scrap na woodwork. Pinagpatong-patong nila, oh. Random ang mga pinaglalagay nila sa kanilang ano. Ayan, oh. Kita nyo, may pagong, may kung ano man yung nandiyan. Next time, punta tayo dyan. Kung didiretsuhin mo yung SLU Hospital, dun sa right side, yung Notre Dame Hospital. So, ang pupunta natin yung sa left side kasi hanap tayo ng parkingan sa may naka, ano, sentro. Yeah. So, kapag nakapasok ka na dito, papunta sa may daan papuntang Magsaysay, ayan, ito na yung Cedar Peak. Yung mayroong round na yon or globe. May tao, may tao, may tao, may tao. Bigla-biglang natawid kahit hindi tawiran, oh. Kasi hindi naman dyan dapat eh. Paano pag gumulong yung kotse natin kung hindi ka nakatingin dito? Ayan, ano naman. Oh, may tatawid na naman. May tao, may tao, may tao, may tao. I think like that, oh. Biglang tumawid out of nowhere. Hi, Pilipinas. Hindi kasi may time kasi na nandito sa right side yan.
Sa mga nag-iisip kung anong trabaho ko po dito sa Baguio, ito po, personal alalay lang naman po ako ng partner ko dahil dadalawa lang kami sa bahay. Dispatcher na din kasi wala namang pong magtitingin sa kalsada kundi ako at saka siya lang. Lalo na kung may mga bigla-biglang dumadaan sa kalsada.
So, parang 4:30 na this time. Hanap tayo ng parking. Ito na ang Mabini. Signal ka, gan. Signal ka. Full parking daw. Oh, no! Save more. Full parking. Kahit sino. Tapos dito may isang parking doon.
Oh yes.
May isang spot. May isang spot dito sa kabila.
Oh no kanina, ngayon oh yes, ang bilis mag-ship.
Signal ka, gan. Baka sakali. Papasok ka kasi may isa. Oo, pasok ka, pasok ka. May babae sa left. May tao, may tao sa harap.
Sige, gan. Pasok ka. Kaliwa, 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 kaliwa. Gan, gan, kaliwa. Gan, kaliwa, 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 kaliwa.
Pag pumasok ka dito sa parking na to, kakabahan ka talaga.
Kaliwa.
Kaya babagaya nitong music background na pinili natin.
So, dito, maraming nagagasgas ang kotse. Ayan o, ang daming kotse yung tinamaan dito pagpapasok ka dito. Lalo na kung napakahaba ng kotse mo at di mo tansyado. Ayan o. Ang daming gas-gas. Kawawang owner ng sasakyan. Sige. Tapos paakyat pa to sa taas.
Grabe yung kaba natin ha.
Paakyat.
Baka mapagaya tayo sa mga nakagasgas doon sa dingding.
Pataas to. Sobrang tarik nito.
Ang hirap kaya nilang lumiko dito sa parkingan na to. Talaga namang kakilakilabot ang magiging gastos.
Yun, dito sa right. Kaya mo? Gan? Dito sa right. Right natin. Ah, sige. It's okay. Ay, compact car lang yan. Ito dito tayo sa truck. Gan. Ah, sige, sige. Okay. Akala ko pwede mong urungan eh. Gan. Ayan. Akyat na lang daw tayo. So, taas na naman tayo.
Doon,
Ba?
ah, hindi ba? Ah, dito, ang dami.
Wow. Ay, hindi. Merong ano. May...
Finally, nakakuha din tayo ng isang spot and sakto pang PWD and senior.
Lagay na lang natin dito. Kasi, di pwede na.
So pasok kahit
Pwede yun.
Oo nga.
isa sa amin.
Tsaka senior ka naman. Kung aanuhin nila ikaw, senior ka, pwede kang mag-exempt. Tsaka kung tutusin, kukuha rin ako ng PWD kasi malabong mata ko. Basta daw, sabi ng mga nakakaalam, basta over 300 daw yung grade ng mata, pwede daw maging PWD. Kuha ako ha.
Yes!
Ang ganda talaga pagka senior citizen ka sa Pilipinas. Ang dami mong perks, kasama ka sa priority. Kukunin ko na yung eco bag, tsaka yung ating...
Yung eco bag mo andun din, ha? Kunin ko yung ano, yung trolley sa likod ng truck.
CR muna ka.
So, nakuha ko na yung cart. Ayan. Bababa na lang tayo. So, nagpark kami dito sa may senior citizen and PWD. So, nasa fourth floor tayo. Ganda ng spot, oh. May mga baon kaming eco bags. Ayan.
Every time na ibinababa ko yung camera, nakikita niyo yung double chin ko. Kitang-kita tuloy ang katakawan namin. Maglalakad na ako mag-isa, iniwan ko na muna si Oka kasi may pupuntahan din naman siyang iba. Uunahin ko na muna pumick up na aking item sa dropping area. So, pinas forward ko na tong video ito kasi medyo matagal tong aking paglalakad dahil may dala akong trolley. Dahil napakahaba na po ng videong ito, abangan niyo po ang part 2 para sa susunod na kabanata ng ating pagpunta sa market. Paki-comment naman kung taga saan kayo para malaman natin kung saan nakaabot itong vlog natin. At maraming salamat sa nanonood at sumuporta. Please like, share, and follow our Facebook page, Mylene Solio, and YT channel, MS DORA Gasta DORA. Thank you!